Sa panahong ang mga babae ay iginapos sa tahanan at natatabunan ng mga lalaki, isang reyna na mandirigma ang nagawang hamunin ang mga nakasanayan at pamunuan ang isang bansang binubuo ng mga babae. Ang pambihirang katauhang ito ay si Hippolyta, reyna ng mga Amazon. Ang kanyang buhay ay hinubog ng mga tunggalian at alyansa kasama ang mga alamat na bayani, kung saan napatunayan niya ang kanyang kakayahang mamuno at ang kanyang tapang. Mabalasik ang hiwaga sa pinagmulan ni Hippolyta, at iba-iba ang salaysay tungkol sa kanyang lahi. May ilang pinagmumulan na nagsasabing siya ay anak ng Diyos ng digmaang si Ares at ni Otrera, ang tagapagtatag na reyna ng mga Amazon. Ang makadiyos na linyang ito ang tuwirang nag-ugnay sa kanya sa galing sa pakikidigma at sa bagsik na katangi-tangi sa mga babaeng mandirigma. Iminumungkahi naman ng iba pang salaysay na si Antiope ang kanyang ina, na lalong nagpatibay sa ugnayan ng reyna sa dugong maharlika at sa tradisyong mandirigma ng kanyang bayan. Anuman ang tiyak na pinanggalingan, ang kanyang kwento ay mahigpit na nakapulupot sa kultura at mga kaugalian ng natatanging sambayanang ito. Bilang reyna ng mga Amazon, may pangunahing papel na ginampanan si Hippolyta sa lipunan ng kanyang bayan. Siya ay pinunong politikal at militar na may pananagutang gumawa ng mahahalagang pasyang nakaapekto sa kapalaran ng kaharian. Hindi pinagdududahan ang kanyang atas at ang kanyang salita ay batas sa hanay ng mga mandirigmang Amazon. Si Hippolyta ang nangasiwa sa pagpapanatili ng kaayusan at pagkakaisa sa lipunang Amazon. Sinupil niya ang mga alitan, nagtatag ng mga batas, at minatyagan ang pagpapatakbo ng kaharian. Pinahahalagahan ang kanyang karunungan at karanasan at pinagkakatiwalaan ng lahat ng Amazon ang kanyang mga pasya. Sa larangan ng militar, si Hippolyta ang kataas-taasang komandante ng hukbong sandatahan. Siya mismo ang pumapaimbulog sa labanan, nagbabalangkas ng mga estratehiya at gumagawa ng mga taktikang pasya sa larangan. Ang kanyang kapangahasan at galing sa pakikidigma ay naging inspirasyon sa kanyang mga kawal, at ang kanyang presensya sa unang hanay ang nagtiyak sa katapatan at alab ng mga Amazon. Isinapuso ni Hippolyta ang diwa ng mandirigmang Amazon, pinagsasama ang lakas ng katawan, talinong estratehiko at mailap na diwa. Ang kanyang kasanayan sa pakikibaka ay alamat, bihasang-bihasa sa pana at palaso, sibat at dobleng palakol, mga sandatang tila naging dugtong ng kanyang katawan. Tumpak ang kanyang pamamaril, kayang patumbahin ang mga kaaway mula sa malalayong agwat. At dahil sa bilis niya sa labanan, ay mahirap siyang tamaan.
Bukod sa kanyang kasanayan sa digma, si Hippolyta ay ipinanganak na pinuno. Ang kanyang nakapangyayaring presensya at matatag na tinig ay nag-udyok ng paggalang at katapatan mula sa kanyang mga mandirigma. Taglay niya ang likas na karismang nagbuklod sa mga Amazon sa iisang layunin, at ang kanyang karunungan at karanasan ang umakay sa kanya sa mga pasyang kritikal. Eksperto rin sa pangangabayo ang reyna, pinamaster ang sining ng pagsasakay na may liksi at yuya, na tila isang sentauro, sinasakyan niya ang kanyang kabayo, at buong tapang na pinamumunuan ang kanyang hukbo. Hinihikayat sila sa pamamagitan ng mga hiyaw, pandigma at huwaran ng katapangan ang kanyang pagkaripas sa kabayo. Bilang ekstensyon ng sarili niyang lakas at paninindigan, ay isang makapangyarihang sandata, sapat na upang sagasaan ang mga kaaway at wasakin ang hanay ng kalaban. Ang natatanging pagsasanib ng mga kakayahan ni Hippolyta ang nagbigay sa kanya ng lubos na kahusayan bilang pinuno at ng pagiging di matitinag na mandirigma. Ang kanyang lakas ng katawan, talinong estratehiko, husay sa pakikidigma, at mapiit na pangangabayo ang nagpaningkad sa kanya higit sa maraming bayani at mandirigma ng kanyang panahon. Isinakatawan niya ang huwarang Amazon, ang babaeng mandirigma na sumalungat sa kaugalian at lumaban para sa kanyang kalayaan at kasarinlan. May mahalaga ring papel ang reyna ng Amazon sa ugnayang diplomatiko sa iba pang mga bansa. Nakasundo siya ng mga alyansa, nagtatag ng mga kasunduang pangkalakalan, at ipinagtanggol ang mga interes ng kanyang kaharian. Kasingtalas ng kanyang tabak ang kanyang kasanayang diplomatiko at kaya niyang lagpasan ang likaw-likaw ng politikang pandaigdig na may katusuhan at kapasyahan. Kabilang sa mga yaman ng reyna ang sinturon ni Hippolyta, isang kaloob mula sa Diyos na si Ares. Higit pa sa palamuti, isa itong kayamang hindi masusukatan ang halaga. Hinisaan ito sa kumikislap na ginto at tinernuhan ng mga rubing tila patak ng dugo, mga brilyanteng tila mga bituin, at mga sapirang parang kalangitan sa gabi. Nagliliwanag ang sinturon sa banal na ningning. Hindi lamang ito bagay na walang kapantay ang ganda, kundi sagisag din ng kapangyarihan at pamumuno ng reyna sa mga Amazon. Isa itong anting-anting ng lakas na umakit sa kasakiman ng mga hari at bayani. At yaong pagnanasa mismo ang naglagay rito sa sentro ng isa sa labindalawang gawain ni Hercules. Ang bugtong na anak na babae ni Eurystheus, hari ng Mycenae at pinsan ni Hercules, na nasanay sa layaw, ay humiling sa kanyang ama, bunsod ng inggit, na igawad sa kanya ang sinturon. At yamang ang pinakanaisin ng hari ay mawalay si Hercules. Inutusan niya ang bayani na ibalik iyon bilang patunay ng kanyang kagitingan at katapatan.
Ang misyong nung unay payak ay nauwi sa isang hamong hitik sa liko at liko. Sinasabi ng ilang salin ng alamat na si Hippolyta humanga sa lakas at tapang ni Hercules at marahil nahalina pa sa kanyang pagkamarangal ay pumayag na ibigay ng mapayapa ang sinturon. Ngunit si Hera, ang selosang asawa ni Zeus at sinumpang kaaway ni Hercules, ay nakiusyoso, naghasik ng alitan sa hanay ng mga Amazon at inudyukan silang labanan ang bayani. Nangamba ang diyosa na lalo pang sisikat ang pangalan at luwalhati ni Hercules at matatakpan ang sa kanyang asawa. May iba pang salaysay na hindi man lamang binanggit ang mapayapang pagsuko dahil sa kanyang pakiramdam ng tungkulin at pangangailangang tuparin ang utos ni Eurystheus, napilitang makipaglaban si Hercules kina Hippolyta at sa kanyang mga mandirigma. Naging isang epikong labanan iyon, at kapwa panig ay nagpamalas ng husay at bagsik. Nag-iiba rin ang hantungan ng reyna ng Amazon ayon sa sari-saring salaysay. Sa ilan, siya'y napatay ni Hercules sa labanan at ang kanyang dugo'y dumungis sa ganda ng sinturon. Sa iba naman, siya'y nabuhay ngunit isinuko ang kanyang trono at impluensya. Anuman ang kinalabasan, ginawa ng alamat tungkol sa ikasiyam na gawain ni Hercules na walang kamatayan ang sinturon ni Hippolyta bilang bagay ng pagnanasa at kapangyarihan. Ang ugnayan nina Hippolyta at ng alamat na bayani ng Atenas na si Theseus ay isa pang kapanapanabik na kabanata sa kasaysayan ng reyna ng Amazon. May ilang bersyon na nagsasabing si Theseus na sumunod kay Hercules sa misyong kunin ang bigkis ni Hippolyta ay nabighani sa kanyang kagandahan at tapang. Dinukot niya ito at dinala sa Atenas bilang samsam sa digmaan na naging mitsa ng tunggalian sa pagitan ng mga Amazon at ng mga Athenians. Inilalarawan ng salaysay na ito si Hippolyta bilang biktimang pinagkaitan ng kalayaan at kaharian, at si Theseus naman bilang malupit na mananakop. Nagkaanak sina Hippolyta at Theseus ng isang lalaki na pinangalanang Hippolytus. Pinalaki sa Atenas, ang batang prinsipe ay naging isang mahusay na mangangaso at atleta. Subalit ang kanyang malagim na kapalaran na kinasasangkutan ng puot ng diyosang si Aphrodite at ng pagkahumaling ng kanyang madrastang si Phaedra ay paksa ng isa pang alamat. Pinagdedebatehan din ang impluwensya ni Hippolyta sa pagkakatatag ng Atenas. May ilang sanggunian na nagpapahiwatig na ang kanyang presensya sa lungsod ay tumulong magpakilala ng mga elementong Amazonian, gaya ng kulto sa diyosang si Artemis at ang pagpapahalaga sa lakas at kasarinlan ng kababaihan. Sa kabilang dako, pinaliliit ng iba pang salaysay ang kanyang papel at itinatampok si Theseus bilang dakilang tagapagbuklod at mambabatas ng lungsod. Gayunman, iginigiit ng iba pang bersyon ng alamat na ang tunay na asawa ni Theseus ay ang Amazon na si Antiope na lumaban at namatay na kasakasama ang kanyang bagong asawa sa panahon ng Amazonomachia.
Sa kulturang popular, naging ina si Hippolyta ni Wonder Woman, isa sa pinakatanyag at pinakanakaantig na mga babaeng superhero sa kasaysayan ng comics. Isinasaad siya bilang reyna ng mga Amazon at bilang matatag, marunong at mapagtaguyod na ina na humubog sa pagkatao at pagpapahalaga ng kanyang anak na si Diana. Hinubog niya si Diana mula sa luwad at hiningahan ito ng buhay ng Diyosang si Aphrodite, kaya't naging isang Amazon na may makadiyos na kapangyarihan. Pinalaki ni Hippolyta si Diana sa pag-ibig at disiplina, tinuruan siya ng mga pagpapahalagang habag, katarungan at pagkakapantay-pantay, gayon din ng pagsasanay sa sining ng digmaan at diplomasya. Ang tunggalian sa pagitan ng pangangailangang protektahan ang kanyang anak at ng siglang hayaan itong sundan ang sarili nitong landas ay isa sa mga sentrong paksa sa kwento ni Wonder Woman. Si Reyna Hippolyta ay isang malakas at nakaantig na tauhan, kapwa sa mitolohiyang Griego at sa kulturang popular. Sumasagisag siya sa lakas at kasarinlan ng kababaihan, pinamumunuan ang pangkat ng matatapang na mandirigma, isinasakatawan ang kapangyarihan ng kababaihan at ipinaglalaban ang mga karapatan ng mga babae.